Mukha pong humingi kayo ng sustento sa kanya, that means you're living separately. Tama po.
Opo.
Okay. At kayo po ay hindi kasal based on your last name.
Opo.
Hindi po. So, kayo po ay nagkaroon ng relationship with him for how many years po?
Two months lang po, saka po ako nabuntis.
Two months. Okay. At after the two months, uh, umalis po siya or nag-break kayo or what happened po?
Ah, nag-uusap naman po kami.
Napagkasunduan niyo ba po bago siya umalis na siya ay magsusustento sa inyong anak?
Opo, sinabi niya po paninindigan niya daw po ako.
Meron ba pong exact figure na uh, inyong hinihingi
Nung one month po yung tiyan ko, magbibigay daw po siya ng weekly one thousand five hundred. Nung lumabas na po yung baby ko, may usapan na po kami na magbibigay siya two five, fifteen, thirty. Bale, five thousand po a month.
every month?
Opo.
At ngayon po, kailan po huling nabigay ang two five?
Nung ano pa po, nung April fifteen.
Three months na halos po na hindi po nagbibigay.
Opo.
Sinubukan niyo po siyang puntahan, no? Para humingi po ng sustento sa kanya.
Opo.
Ano po nangyari, ma'am?
Actually, nung fifteen pa lang ng June, hapon, nag-chat na po ako sa kanya na wala ka bang balak magbigay? Kini-expect ko po pupunta siya sa bahay namin para magdala ng pera, pambili ng gatas. Then po, nung, nung wala pong J B na dumating, tinext ko na po siya na wala ka bang balak magbigay, yung anak mo wala ng gatas.
Mm-hmm.
Then, ang sagot niya lang po, yung na-, nakakapang-asar na ha ha ha, tumatawa lang po siya hanggang sa binlock niya po yung number ko. Tapos gumamit na naman ako ng ibang number, binlock niya na naman po. Tapos nung fifteen na madaling araw, sir, June sixteen, so pumunta po ako doon. Ngayon nung nakita niya ako, sir, malayo pa lang ako. Yung tatak, yung haharurot siya, yung tatakbo po siya, parang aalis po siya.
Mm.
Naitulak ko po yung motor niya para hindi po siya umalis.
Mm.
Hanggang sa, yun po, nasuntok niya ako, nakalmot ko siya.
Okay. At uh, pagkatapos po nun, ma'am, kayo ba po ay pumunta sa kapulisan natin? Kayo ba po ay nag-report sa police, blotter?
Opo. Op-, opo.
Okay. At that time, ma'am, hindi niyo na siya naisipang kasuhan agad?
Yung time na yun, nung nandun kami sa women's desk, nawawala po yung aking medical legal. Hindi po ibinigay sa akin ng pulis.
Mm.
Sabi, opo, hawak niya, hindi niya po binigay sa akin.
Hawak po ng police yung medical legal ninyo.
Ang sabi lang, naiwan niya daw po sa mobile. Kaya hindi ko po siya nakasuhan nung araw na yun.
Okay. Sige, so ibig sabihin, ma'am, kung may hawak sana kayong medical legal that day, nagpa-V A U C na sana kayo.
Opo, dapat arresting na po siya nun. Kulong po siya nung araw na yun.
Opo, ma'am, tama po yun kasi on the spot po eh. Uh, in flagrante delicto, dapat nag-inquest na po siya agad.
Opo, yun po. Ngayon, dahil hindi ko nga makita yung aking medical legal, nakipagsunduan na lang po ako sa pulis.
Okay.
At sa kasunduan po na yun, ano po ang lumabas, ma'am?
Ayun po, yung hindi niya na, hindi niya pa rin sinunod po.
Hanggang ngayon, di pa rin po siya nagsusustento.
Hanggang ngayon po, wala pa rin po.
Okay. Ang uh, sinasabi po ng aming complainant, si Mary Ann Casador, is meron po kayong anak sa kanya na nine-month-old po na sa ngayon po ay hindi niyo nabibigay ang sustento. Ang huling pagbigay niyo po ng sustento ay nung huling Mayo pa.
Ano,
Tama, Mayo.
Opo, and May fifteen.
Mayo pa. So, unang-una po sir, may mga tinatanggi ba kayo dito? Sa mga sinasabi?
wala po akong tinatanggi. Nagbibigay naman po ako. Willing po akong magbigay po. Kailan po, sinusugod po niya ako.
Mm-mm. Kailan kanya huling sinugod?
Yun po yung nangyari po yun. Kinalmot po ako. Sinugod po yung ano ko, motor ko.
So, ang sinasabi niyo sir is nauna si ma'am, ano, si Ma'am Mary Ann.
Siya po. Nakaupo po sa nakaupo po ako, bagong gising lang po ako eh. Kasi naantok po ako. Gini, ano po ako, sinugod agad niya po ako.
Mm-mm.
Iiwas na po sana po ako sa ano niya eh.
Okay, so sa altercation na yun, ang sinasabi mo, kaya mo siya nasaktan, self-defense.
Opo po, ma'am, sir.
No, sir, kasi nung, sa gaya ng sabi ko, nung fifteen pa lang ng June, nag-chat na ako sa kanya na wala pong gatas yung anak namin. Tapos, biruin niyo, sir, sasagutin ka lang ng ha ha ha. Tapos, papatayin niya na yung number, na, number ko. Ikaw, napakasinungaling mo. Ila, ilagi mo kami pinapahirapan ng anak ko, di ba? Nakunin yung pera sa'yo. Sinungaling ka eh.
Po, sir,
Ikaw, alam mo may obligasyon ka, pero kailangan pa bang pupunta kami dun sa barangay niyo kung saan ka nakatira para kunin yung pambili ng gatas? Ba't hindi ka pumunta sa bahay? Bit, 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 bit ko yung anak mo. Umuulan, mainit, pupunta pa kami doon. Samantalang babiyahin mo lang yung, yung bahay namin ten minutes lang para maihatid mo yung pera.
Sir, y- y- yun no sir, valid question yun. Ah, uh, kung ayaw niyong sinusugod kayo sir, bakit hindi niyo na lang binibigay yung sustentong?
paano?
Napag-usapan niyo na pala, may dokumento na pala ng pag-uusap.
Opo, sir, ganun po. Nagbibigay naman po ako, tapos kinuha niya po yung cellphone ko.
Ma'am, yung cellphone ni sir, totoo bang kinuha ninyo sa kanya?
Kinuha ko po yung cellphone niya, sir. Kasi nung time na po yun, may nangyari sa amin sa bahay. Tapos sinabihan niya ako ng huwag kang umasang mamahalin kita, sabi niya sa akin. Yung cellphone na yun, sir, kin- kinuha ko lang yun kasi nagalit po ako sa kanya. Pero hindi po ibig sabihin nun, may interes, interesado po ako sa cellphone niya. Inantay ko siyang pumunta, sir, nung katapusan nung May. Hindi po siya nagpakita. Ibabalik ko naman yung cellphone niya, pero hindi po siya pumunta.
Bumalik po ako ng gabi po niya, hindi niya binibigay po. Umiinom po siya doon ng alak po.
Ayun yung,
Habang nag- nag, nag-aalaga po ako sa anak ko.
Mm-hmm.
ayun yung araw na kinuha ko yung cellphone mo.
Yun po. O yun po. Yun, yun po yung araw na ano, kinuha yung cellphone ko.
Yung cellphone niyo ngayon sir, hawak niyo na.
Wala na po. Binenta niya po.
Kasi hindi po kasi siya, sir, nag, nagpunta para Ibigay yung pera, inabot na po ng fifteen kalahating buwan, hindi po siya bumal-, hindi siya pumunta sa bahay. So, yung anak namin, wala nang gatas. Kaya na, naisipan ko po, ibenta yun. Alam niyo, sir, sabi niya, ba't ako pupunta?
Pa- paano naman po, paano man ako makakabigay?
Eh, mataas ang pride ko. Ayun po ang sagot niya sa akin. Ang gusto niya, sir, kami lagi ang hahabol sa kanya. Kami lagi ang maghahanap sa kanya para maibigay niya yung pangangailangan ng anak niya. Hindi po siya marunong magkusa, sir. Hindi po siya marunong magkusa. Tapos pagdating sa barangay nila, sir, paang presko niya po kausap. Paano taga roon po siya? Lagi po siyang kinakampihan doon.
Sir, ganito, pumunta si ma'am dito para po kumuha ng kanyang nararapat na sustento. At sinasabi niyo nga sa amin, willing naman kayo magbigay.
Opo, sir. Eh lang yung, yung araw na po ng ano, di pa ako nakapagbigay kasi kinuha po yung hanap buhay ko. Eh.
Buong buwan ng June, hindi ka nakapaghanap buhay.
Buong ano po. Pagbigay hanap buhay po eh.
Paano mo nasabi hindi ka nakapaghanap buhay? Ang lapit ng trabaho ko sa'yo. Dumadaan ako doon, nakita ko yung motor mo. Andun ka gabi-gabi sa work mo.
Nakaparada lang yung motor ko dun.
Hindi, hindi totoo yan. Kilala kita, ang motor mo, pag wala doon sa may, sa may tapat ng ano, ng trabaho mo, ibig sabihin, nagtatrabaho ka kasi nandun nga eh, nakapark eh. Ang motor mo, pag hindi ka pumapasok, nandun sa may tapat ng barangay nyo.
Di ako nakapaghanap buhay.
Huwag kang magsinungaling. At saka kung ikaw, may, kung magkusa ka may magbigay, dapat nagpunta ka na sa bahay namin.
Nagbibigay naman ako eh. Ba ito pupunta kasi yung hawak mo yung cellphone ko.
Ngayon may cellphone ka na ulit.
Ilang buwan na yun.
Inutang ko lang po to. Hanggang ngayon po hindi ko nga nababayaran kasi umiiwas po ako sa gulo niya eh. Baka huntingin na naman po ako eh.
Ma'am, ngayon po, sino po nag-aalaga ng anak ninyo?
Ako lang po.
Kayo po ang nag-aalaga exclusively ng bata kaya hindi po kayo makapagtrabaho.
Hindi po ako makapagtrabaho, sir.
Okay.
Ayun nga pong pinakiusap ko sa kanya, sir, na, na kasi si, kami lang po ng anak ko eh. Sa, may usapan po kami sa barangay, kahit doon sa police station, na aalagaan, pupunta po siya sa bahay ng alas dose ng tanghali hanggang aalagaan niya ang bata, twelve to five ng hapon, ka, para makapagtrabaho ako, makapag, makapahinga din ako. Kaso ayaw niya naman.
Yung, ayaw ko na sana po yun kasi alanganin po kasi naghanap po kayo. Hinaha-, hinahabol ko po yung pambigay ko po sa sustento po.
Ma'am, ganito. At sir, no? Uh, pumunta kayo dito, ang pinakapakay nyo sa amin is may malinaw tayong kasunduan ng sustento. Sir, ang sinasabi nyo sa man sa akin is magbibigay kayo ng sustento as long as hindi kayo susugurin, hindi kayo aabalahin.
Opo, hindi po abalahin po.
Ma'am, kontento ba kayo kung hindi na kayo magkita ni sir? Gcash, Gcash na lang, sustento, gano'n na lang.
Ayun na nga, pinag-usapan naman po namin yun eh. Gcash to Gcash.
Gano'n na lang ang usapan. Sir, kayo po.
Okay naman po sa akin po yan.
Pero sinasabi niya kasi sa akin, sir, pinagdadamot ko daw yung anak ko sa kanya.
Okay.
Nakalagay naman po sa kasunduan, anytime pwede niya dalawin yung anak ko. Kaso po, ang gusto niya, yung anak ko, a-, ta-, aalisin niya at iuwi niya doon sa kanila. Hindi po ako pumapayag.
Okay. At uh, sir, sa visitation rights, ano ang komportable para sa inyo? Kung magbibigay kayo tuloy-tuloy ng sustento, of course, kailangan may visitation rights din kayo.
Wala namang problema. Eh, huwag lang sa, sa kanilang lugar po kasi doon po ako nag-aalaga sa kanya. Huwag lang na po sa lugar nila.
Huwag lang sa bahay ni ma'am.
Bahay nila po.
Kayo ma'am, komportable ba kayo na hindi niyo bantay yung anak?
Hindi po. Hindi po. Ayoko pong padala yung anak ko sa kanya.
Hinihiling ko lang po sana po.
Kailangan natin bigay yung legal right as as far as kayo po ma'am ay may legal right to the custody of the child, permanent custody, na hindi ko hayaang mawalay sa inyo yung anak niyo.
Opo. Opo. Opo.
Uh, kailangan natin ibigay rin kay sir yung visitation rights, no?
Opo.
At Balik po tayo doon. Kasi okay na tayo sa sustain. Okay, sa amount, ma'am. No? Okay na tayo doon. five thousand a month. Maintain lang natin.
Opo, pero kasali pa dun yung ano, sir, pag nagkasakit yung anak ko, magbibigay siya ng one K.
Pantulong. Opo, ma'am.
Opo, tulong.
Emergency help, mga ganyan po, di ba?
Opo.
Okay. Pagkatapos po nun, ma'am, um, maglagay tayo doon na si Sir GCash na lang. Parang nabawal yun ng puntahan, bawal yun sugurin.
Okey naman po. Hmm.
As long as nagbigay siya ng ano, di ba, sa kasunduan na to, binigay niya ang nasa kanya.
Sir, kahit ano madilim naman na ng isang araw, pagbigyan niya naman ako, madilim ng dalaw opo.
May grace period. twenty-four hours.
Pero kailangan nga dapat advance eh.
Di kung ano, eh, one day pa lang po, di dilim pa lang po ako, sugod agad, eh.
Ay, hindi po ako ganun, sir.
Ang sinasabi niyo, dapat mag-advance siya. Pero bawal siyang malate.
Opo.
So para saan pa yung date na sinet natin? Kasi kunyari, fifteen thirty, pero mag-advance ka. Bawal ka ring...
Di okay lang po kahit fifteen. Wag lang po siyang malate.
Okay.
Kung ayaw niya rin mag-advance.
Alisin natin yung pag-a-advance, pero huwag ka malate.
Hindi naman kasi gano'n kasi sir, eh, kung hanap buhay ko matu ano, matumal lang po.
Single.
Lalo na po ngayon umuulan po, 'di po ako makapaghanap buhay ng ano po.
Mm. Mm.
Sarili mo lang iniisip mo. Ako may mga anak pa akong umaasa sa akin. Sarili mo lang iniisip mo, hindi ko na nga nabibigay yung iba kong anak eh.
Ngayon ulan ng ulan po, yung hanap buhay ko joyri joy joyride po.
Nasabi niyo po kanina na kayo ay nagtatrabaho pa po sa gabi. Ano po yung trabahong pinapasok ninyo ngayon?
Ano po ako, freelancer, entertainer po ako, sir.
Freelance. Okay, sige po.
Minsan may kita, minsan wala.
Opo, opo.
Uuwi po minsan zero.
Kung, kung freelance po kasi, of course, di natin titignan kung, hindi natin aasahan, di ba, na meron.
Oh, wala po. Minsan, actually, simula nung hindi po siya nagbigay, hindi na po ako nakakapasok.
Opo, wala po talaga.
Ilang buwan na po. Kaya hindi rin ako nakakabayad ng bahay. Kaya yung pangbayad ko sa bahay, pinambili ko na lang ng mga kailangan ng anak ko. Kasi hindi po siya nagbibigay.
Nagbabayad si sir ng five thousand plus one thousand pambantay ng bata. Tama?
Hindi na po nasusunod yun, sir.
Kung ibibigay ba natin yon, yung one thousand na pangbantay ng bata, makakapagtrabaho po kayo?
Opo.
Payag ba kayo doon, sir?
Hmm, sir kung puwede naman babaan naman sa yung ano, yung binibigay mo, konti ng babaan lang po ng ano, sobrang laki na po kasi yun.
Ano po ang willingness, willingness niyo, ma'am?
Sir, wala rin po ako pang abono, sir, eh.
Sobrang laki na po, magkano lang kinikita.
Paano naging malaki yun? Hati nga tayo doon. one thousand sa'yo, one thousand sa akin.
Yung sustento ko sobrang laki na po kasi wala na talaga, hindi na aabot kasi minsan nagbibigay rin po ako sa kamag-anak ko po, nakikitira lang po rin po ako sa kamag-anak ko, eh.
Mm.
Nagbibigay rin po ako, yung pa Opo, tas yung maintenance po rin ng motor ko po, wala na wala na rin ako oo, wala na rin po akong matitira.
So, yun na yung pinakarenta mo sa kanila, yung pagbibigay mo ng kahit paano. Mm. Na panghanap buhay mo. Mm. Wala ka naman mga luho, sir.
Wala naman po sir.
Sir, meron po.
Scatter.
Nag-scatter po siya. Tapos nakakabili din po siya ng mga
Ayun, scatter nga.
Wala, wala nga po ngayon, eh, wala po ako ngayon.
mamahaling mga damit. Yung short niya, sir, alam mo ba yung short niya, sir? Halagang five hundred, four hundred. Nakikita ko po, sir. Kasi pag pupunta sa bahay namin, sinasabi ng pamangkin ko, ang ganda ng tsinelas ni Kuya Tandok, halagang three thousand yan.
Mm-mm.
Sinasabi yun ng pamangkin ko.
Wala na po ngayon, lu wala po ako ngayon, wala ako lubog na lubog lu lubog na lubog na po nga ako ngayon, eh.
Eh, sa akin ka naman maawa. Eh, paano naman ako? Saan ko kukunin yun?
Wala na po akong tingnan mo yung suot ko lang po sabi mo three thousand, bangketa nga lang po yun.
Sir, ang masasabi ko lang, sir, ako kasi, sir, wala akong stable na kinikita. Hindi kagaya niya.
Makapasahero lang siya ng dalawa, tatlo, may pera siya. Ako wala, pagka, wala talaga.
Yung sinasabi mo illegal po yun.
Uwi akong wala, sir.
Hindi, hindi rin naman po madaling kumita. Hindi at uh, katanggap-tanggap sabihin na dalawa, tatlong pasahero, paldo na, no? Ah, hindi naman po ganun kalaki ang kita ng mga ah, rider.
Opo sir, hindi naman gano'n.
Pero naintindihan ko po sinasabi ninyo.
Sir, ang trabaho niya po, ano, joyride po siya sa umaga, tapos habal po siya sa labas ng club.
At least kung magtatrabaho ka,
So marami po siyang customer na mga regular na kakilala niya. So malakas po siya kumita. Siguro sa isang gabi, sir, kumikita siya ng one thousand mahigit.
Sir, wala na po yun sir. Wala na po yung gano'n. 'Di na po ako gano'n kumikita ngayon.
saan na po kayo ngayon, sir?
I i pino-focus ko na po yung joyride po, pino-focus ko na po, opo.
Sa Joyride na lang po kayo. Sir, ganito na lang, no? Ah, nakapagtrabaho kayo ngayon. Ang priority dapat natin yung...
Wala pa ngayon sa ngayon, eh, hindi ako nakapa-ano ngayon.
Di ba no, Joyride? Ang...
Ano po ngayon, yung yung S I M card ko po hindi ko ma-recover pa po. Motor ko pa po yung motor ko pa po medyo may sira po.
Dahilan niya na lang po yan. Bakit nakita kita sa labas ng, L- ng club, nandun ka nung gabi? Anong ginagawa mo doon?
Yung ano po.
Huwag mo sabihin na hindi ka bumiyahe.
'Di ako bumibiyahe, ilang buwan na ako hindi na ano.
Eh paano kung mapicturan kita doon at nandun ka bumiyahe?
I-picturan mo, wala naman problema.
Sinungaling siya, sir. Napakawalang hiya na lalaki na yan.
Ma'am,
Paano po ba, sir? Pwede ko na lang siyang i-demanda po?
kasi kung pinakulong natin siya, ano po, saan po kukuha ng sustento, ma'am?
Gusto ko siya makulong, sir, kasi ganyan naman siya. Ayun na lang po, yung sa anak ko na lang, yung anak kong panganay, malay mo, matulungan naman ako nun. Kasi yung araw na yun, dapat kulong na siya nun, nawala lang medical ko, nagyabang pa sa akin to eh. Pinago yung medical ko.
Ma'am, ito lang, no? Alam kong galit kayo sa kanya ngayon, di ba? Pero isipin nyo, di ba? Nagagalit kayo sa kanya dahil gusto niyong makuha yung sustento ninyo. Hindi po pwedeng mag...
Hindi rin po sa sustento yung ginawa niya sa akin panununtok, pananakit. Hindi naman, hindi naman ako susugod dun kung binibigay niya na maayos yung sustento ng anak ko eh.
Sige, ma'am, gusto niyong kasuhan na lang si sir?
Oo. Gusto,
Yung anak niyo, paano po?
ako na lang po, balak ko nga rin mag-abroad eh. Gusto ko makulong siya.
Paano po? Di ba hindi po kayo makapagtrabaho ngayon dahil po yung anak ninyo, inaalagaan po ninyo, ma'am?
Opo.
So, paano po yun, ma'am? Mag-abroad kayo, yung anak niyo saan po ipapaalaga, ma'am?
Sa kamag-anak ko po, baka iuwi ko na lang sa probinsya namin.
So, pwede po pala magtrabaho kayo ngayon, ma'am, yung anak niyo ipapaalaga niyo sa iba.
Sa, pupunta po ako ibang bansa. Sa ibang bansa po ako pupunta.
Anyway, sige, ma'am. Uh, Captain Apresurado, magandang hapon po. Ma'am, i-endorse na lang po namin sa inyo yung possible filing po ng violence against women and children, siguro for physical abuse po, ma'am, ng aming complainant, si Ma'am Mary Ann Casador. Our staff will coordinate na lang po, ma'am. Uh, siguro po tulungan namin kayo kung ano po yung requirements.
Eh, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Wala pong problema, sir. Anytime po. Pwede po siyang ah, pumunta rito at ma, dito sa Manila Police District po.
Ma'am, ganito. Pa-file natin. Tutulungan namin kayo mag-file.
Opo.
Lang kaso laban kayo, sir. Pero at the end of the day, nahabol niyo pa siya for yung sustento, no? Maganda na po kayo mawala yun, ma'am.
Yung sustento, di ba?
Opo.
Kung itutuloy niyo yung kaso. At sir naman, yun ang magagamit mo kay ma'am, di ba?
Opo.
Kausapin mo siya, huwag mo ipa-file yan. Ito yung kasunduan na gusto ko, na ito yung komportable ako, ito yung magagawa ko. Huwag mo ipa-file yan, di ba? Ganyan. Si ma'am ngayon, may leverage lang. Kasi of course, V A U C I against sa lalaki talaga, yung mga provisions ng batas na yan, mahirap talaga. So, kailangan, sabihin mo kay ma'am na ito yung, ito yung mga kasunduan na komportable ako, ito yung magagawa ko, huwag mo ipa-file yan. Di ba? Posibleng ganun ang mangyari sa atin.
Paano man yung ano ko po sir, yung yung pananakit rin po sa'kin?
Eh, pwede nyo sabihin, sir. Nasa incident na yun, kayo rin ay nasaktan.
Kailangan wala po akong wala rin wala po akong medical legal po, eh.
Ah, yun nga, sir. Yun ang, ganun talaga.
Ilan po lang ano po ako, lugi ko po, eh.
Hmm. Kaya nga, sir, ayun nga, ang uh, sa akin ngayon, posible naman is pakita nyo kay ma'am yung usapan na magpapatigil sa kanya. Mag-stop mag-file ng V A U C I. Kayo naman, ma'am, maging practical tayo dito para sa anak nyo kung isipin nyo, mas mahirap maging mag-isang magulang. Sustento kayo abroad, hindi mo rin maalagaan yung anak nyo. At kung ganun, at least andyan si sir <laughs> para maging magulang niya, eh, nakakulong siya. Kaya kanina, ang sinasabi ko sana, kung kaya natin magtrabaho, kaya palang mag-abroad, iba mag-aalaga dun sa bata, pwede naman palang ganun. Bakit kailangan may kasabay na kaso bago natin gawin yun? 'Di ba? Kasi kahit sabihin nyo sa akin na hindi mainit yung ulo nyo ngayon, tinatapon nyo yung anak nyo eh. Para makaganti dito kay Sir J V.
Um.
Ganito, ma'am, in-endorse na po namin kayo kay Manila Police District.
Opo.
Kung magpa-file tayo, magpa-file tayo. 'Di ba? Yun na lang yan. Pero sir, may opportunity pa kayo prior to that filing. Nakausapin si ma'am, come up with a settlement na ito yung uh, order natin for support. Di ba? Ayan. Ganun na lang, ma'am. Kasi sa ngayon, mukhang wala eh. When emotions are high, intelligence is low. Tutulong naman kami kung may any settlement kayong gustong gawin, any nakasulatan, tutulungan ko kayong gumawa ng kasulatan na yun, ma'am.
Opo, sir.
Pero yung medical legal nyo, make sure dalhin nyo. Inabangan na kayo ni Captain Apresurado.
Opo, dala ko po, sir.
Diba?
Opo.
Para kung gusto mong mag-direct filing, mag-filing na lang tayo.
Opo.
Diba? Swerte rin si sir, naligtas siya sa instant kulong dahil nga preliminary investigation pa. So marami, mahaba pa oras natin mag-usap. Diba? Sige.